Pinapakiusapan naman ang mga tagalungsod ng Cebu at Talisay na magtipid sa konsumo ng tubig. Unti-unti na kasing bumababa ang antas ng tubig sa mga dam na pinagkukunan ng water supply ng mga naturang lungsod dahil sa init ng panahon. Makibalita tayo kay Randy Gurion ng GMA Cebu.
Sa gitna ng lalo pang umiinit na panahon, unti-unting bumababa ang antas ng tubig sa mga dam na pinagkukunan ng water supply ng mga lungsod ng Talisay at Cebu. Apektado ng bumababang supply ng tubig galing sa Jaclupan Water Facility ang mahigit 12 barangay sa Talisay. Aabot naman sa 20 barangay sa Cebu City ang apektado ng pagbaba ng supply sa tubig mula sa Buhisan Dam. Kaya naman kumukuha na ng dagdag na supply ang Metropolitan Cebu Water District sa Carmen Bulk Water Facility sa bayan ng Carmen. Mahigit 30,000 cubic meters na tubig ang nasusupply ng Carmen Bulk Water. Kumukuha na rin ang MCWD ng karagdagang 1,200 cubic meters na water supply mula sa dam sa Barangay Opra sa lungsod ng Cebu.
There might be some little inconveniences atong mga tao. Muna ang importante lang is we are able to explain it to them because it would mean that if we would have shortage during the peak period, then during the lean period, maybe in gabi, they should try and store water.
Paalala ng MCWD, kahit nagagawan pa nila ng paraan ang pagbaba ng supply ng tubig, hindi pa rin dapat magpapakampante ang publiko. Dapat pa rin daw dublihin ang pagtitipid sa konsumo ng tubig, lalo pat inaasahang mas init ang panahon sa mga susunod na linggo. Randy Gurion, Nagbabalita, Pilipinas.